mismo yung nag-research at naghanap ng tunay ng patunay kung may mali ba ang turo ng iglesia ng ADD. Sa CD may sinabi si Brother Eli na naniniwala daw siya na hindi magtatagal darating na daw ang Panginoong Heso Kristo at wala itong 10 years. Yung CD around 2005-2007 yata na compile or I don't know. Uh, na nung pinakinggan ko yon 2015 na. Pero it really doesn't matter now kasi anong petsa na ngayon? Nauna na siya, wala pa rin ang Panginoong Heso Kristo. Nung hindi na ako dumadalo noon, uh, sa Catholic na ako dumadalo, uh, may paulit-ulit na nag ng account ko at ng husband ko from Brazil. So, kayo na lang po ang magpaliwanag noon. So, ang pala ko lang sa mga kapatid na natin, na natin, dyan sa ADD, ay sana buksan nyo ang isip at puso ninyo. mag din kayo. Uh, naiintindihan ko na mahihap para sa inyo dahil yan ang aral nila na yan lang ang totoo at huwag makikinig sa iba. Iniinstil din nila yung takot. Pero kung gusto ninyo talaga malaman ang totoo, mag kayo. Nawalang uh, na walang bias, magsaliksik kayo. Sino ba naman ang ayaw maligtas? Magandang araw, ako po si Daisy Alcala, kailang sis DJ nung dating nasa ADD pa. Um, ngayon ay masayang naglilingkod sa tunay na iglesia, which is the Catholic Church. Um, this video is intended to prove na may naghamon kay Brother Ellie nung buhay pa siya na Catholic Apologist na sinasabi ng mga taga-ADD na wala daw na naghamon sa kanya. So, paano ko ba nakilala si Brother Eli? Through his program, itanong mo kay Soriano uh, before going to Canada. And dun din po ako naanib. Hangang-hanga ako kay Brother Eli kasi talagang very confident at magaling siyang sumagot sa mga tanong. Fast forward, um, bumalik ako ng Pilipinas um, dahil sa kagustuhan ng asawa ko na mailayo ako sa ADD. Sa paghahanap niya ng kasagutan ay nakilala niya si Brother Dwayne na apologies na sumulat na before ng hamon kay Brother Ellie na may basbas ng Archbishop. Um, that was year 2014. Nabanggit sa akin ng asawa ko si Brother Dwayne kaya naman ni-research ko siya at nakita ko na may mga write-ups nga sa kanya at inahamon niya nga si Brother Ellie about King James Version. Um, para maliwanagan ang lahat, so, kinunta ko si Brother Eli noon at tinanong ko siya kung papayag ba siyang makipagdebate sa Catholic kahit walang approval ng Pope. At pumayag naman siya at sinabi niya makipag-coordinate daw ako sa KNP. Nakipag-coordinate ako kay Brad Don Brad Brad noon na nasa Peru at sinabi niya na makipag-usap daw ako kay Brad Mel. Nang nakausap ko naman si Brad Mel, ang sinabi sa akin ni Brad Mel ay mas mabuti daw na leader to leader ang magdedebate. So, in short, ang gusto nila, Pope versus Brad Eli. So, pinaikot-ikot nila ako. Uh, ang tagal ng response. Paulit-ulit akong nakikiusap sa kanila noon. Um, sinabi pa ni Brother Ellie na bayaran daw si Brother Dwayne. Kaya siguro ayaw makipagdebate. Hanggang walang nangyaring debate, um, mga around 2015 yun, uh, meron akong, actually meron kaming usap ni Brother Ellie nun Yung, pero yung text ko na lang, no, meron akong text nun kay Brother Ellie. Papakita ko dito. Um, so, since nung hamon ni Brother Dwayne, that was 2014, and eh, nung nakipag-usap ako kay Brother Ellie, na yun nga, um, makipag-debate si Brother Dwayne sa kanya, 2015, that was one year gap. So, ang tagal. Nadismaya talaga ako kasi nahalata ako talaga na pinaikot-ikot nila ako. Pero, syempre, In denial, in denial pa rin ako, inisip ko na baka nga bayaran si Brother Edwin, kaya ayaw makipagdebate. Pero naisip ko rin kung bayaran, eh ano naman, diba? Kasi wala naman din sigurong rason kung bakit hindi makikipagdebate. Lalabas at lalabas yung katotohanan kung sino ba ang nagsisinungaling. Pero yun na nga, hindi naman natuloy ang debate hanggang namatay na lang si Brother Eli pumunta si Brother Dwayne sa bahay namin uh, at may humarap na manggagawa sa kanya pero sa totoo lang, uh, wala na akong interes noon na makinig sa debate nila dahil feeling ko wala namang patutunguhan. Ang ginawa ko, ako mismo yung nag-research at naghanap ng tunay, ng patunay kung may mali ba ang turo ng iglesia, ng ADD. Nung nag-research ako, nahalata ko na yung mga video sa YouTube na napapanood ko noon ay isa-isang nawawala. Yung itanong mo kay Soriano, kasi meron akong CD noon ng 100 questions ni Brother Eli, na compilations na bigay naman ng isang kapatid. Uh, King Ross reference ko ito, yung video at saka yung CD. May mga napansin ako ng um, discrepancy sa mga sagot niya. Um, yung compilation nito, ano ha, hindi isang taon lang, uh, years siguro yung pagitan, pero may isang sinabi kasi si Brother Elido na nakatawag sa akin talaga ng pansin. Isa, sa, isa kasi sa turo niya, na kapag ang isang mga ngaral ay nanghula at hindi nagkatatoo, ito ay bulaan. Sa dating daan kasi lahat ng sinasabi niya ni Brother Eli, yun lang ang totoo at uh, yun lang ang paniniwalaan nila. At kapag nagkamali o may binago sa sasabihin, uh, darating sa pagkaunawa. Sa CD, may sinabi si Brother Eli na naniniwala daw siya na hindi magtatagal darating na daw ang Panginoong Heso Kristo at wala itong 10 years. Yung CD, around 2005-2007 yata na-compile or I don't know, uh, na nung pinakinggan ko yun, 2015 na. Pero it really doesn't matter now kasi anong petsa na ngayon. Nauna na siya, wala pa rin ang Panginoong Heso Kristo. Doon nag na nag-umpisa, na nabuksan ko yung isip ko na mag-aral ng Catholic faith. Although, yung puso ko pa rin nasa ADD pa rin noon. Pero pinilit kong buksan yung isip ko para pag-aralan. Um, sa pag-aaral ko, napatunayan ko na lahat ng paratang nila about Catholic faith ay mali. Masyadong malawak at malalim ang history ng church. Kaya hanggang ngayon, patuloy pa rin akong nag-aaral. At isa pa sa na-remember ko nung, ewan ko kung may connection to, pero nung hindi na ako dumadalo noon, Uh, sa Catholic na ako dumadalo, uh, may paulit-ulit na naghahak ng account ko at ng husband ko from Brazil. So kayo na lang po ang magpaliwanag nun. So ang payo ko lang sa mga kapatid na natin, na natin dyan sa ADD ay sana buksan nyo ang isip at puso ninyo, mag din kayo uh, naiintindihan ko na mahirap para sa inyo dahil yan ang aral nila na yan lang ang totoo at huwag makikinig sa iba. Iniinstill din nila yung takot. Pero kung gusto ninyo talaga malaman ang totoo, mag kayo. Uh, na walang bias, magsaliksik kayo. Sino ba naman na ayaw maligtas? So maraming salamat po at sana nakapagbigay ako ng mahalagang impormasyon sa mga kapatid natin dyan sa ADD. Salama. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the